Siya ba yan?
Kasi yan yung tingnan mo, doon, oh. Diyan lumalabas yung mga tao, eh.
Eh, paano natin makikilala si Julie kung hindi natin titignan yan? Diyan lang tayo tumingin kasi alam ko diyan lang lumalabas yung mga babae.
Andiyan, yan na ata si Julie. Julie! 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 Kumusta ka na? Ang ganda-ganda mo na, ah! Grabe, hindi kita makilala.
Sino ka?
Ako to, si Angelina. Hindi mo na ba ako nakikilala? Alam mo, ikaw ang daya mo. Hindi ka pa sumusulat sa akin, hindi ka pa rin dumadalaw. Ah! Best friend forever! Hindi mo na natatandaan yon?
Mamer, inutusan niyo po bang apo ninyo na huwag kilalanin si Angelina?
Carmen, hindi ko gagawin yan. Hindi lang handa si Marian. Na-shock lang. Pero tama ang ginawa niya.
Na huwag kilalanin si Angelina?
Sa bagong mundo ni Marian.
Ah, baka nagkamali lang tayo. Miss, pasensya na sa kaibigan ko ha.
Oo, okay lang. Baka nga napagkamalan lang ako.
Angelina! Angelina!
Marian, bakit ka niya tinawag na Julie?